Ano yung napapansin nyo guys sa video na to? Anong meron dyan? Di ba rosary yan? Nagpapaalala sa atin na may Diyos. Sa araw-araw nyo bang pamumuhay, napapansin nyo pa ang Diyos? Naalala nyo pa ba siya? Yung rosary, hindi naman yan yung sinasamba natin. Kumbaga, simbolo lang yan na nagpapaalala sa atin na may Diyos. Parang picture, pag may mahal ka sa buhay, wala siya sa'yo, nawala siya. Pag makita mo yung picture niya, diba? Naalala mo siya. So, ganyan din yung, yung rosary na yan. Pinapaalala lang niya sa atin na may Diyos. Sa araw-araw niyo bang pamumuhay, napapansin niyo pa yung Diyos? Alam mo, uh, pagka wala tayong masyadong pinoproblema, madalas din na natin siya naaalala eh. Hindi ko naman sinasabing lahat, pero karamihan. Ngayon, pag nakakaroon na tayo ng problema, doon natin siya naalala. Kaya ang, minsan ang Diyos, sinusubukan niya tayo. Bibigyan niya tayo ng problema. Kasi para lumapit tayo sa Kanya, maalala natin siya. Kasi nakakalimutan na natin siya minsan. Kaya, ayun, parang kinukurot niya tayo para lumapit sa Kanya. Pero sana, hindi na natin kailangan magkaroon pa ng maraming problema para maalala siya. Kaya may problema tayo, kaya wala tayong problema. Dapat lang naman na lagi natin siyang maalala, di ba? Bigyan natin siya ng importansya sa buhay natin. Kasi kung wala siya, wala rin tayo. Lagi natin tatandaan, siya yung priority natin sa lahat ng bagay sa mundo. Ang Diyos. Ang Diyos ang important sa lahat. Unahin natin siya kaysa sa ano pa mang mga bagay-bagay. Yan, Lord. Uh, yan na mga guys, ha, dapat matuto tayo sa araw-araw nating pamumuhay. Kaya may blessing o wala, magpasalamat pa rin tayo sa Kanya. Tsaka siguro manghingi tayo ng tawad araw-araw, kahit yung bago matulog, sa mga nagagawa nating kasalanan. Ang Diyos naman ay mapagpatawad. At least, ang buhay ay napaka-short. Di ka man magising bukas, at least nakahingi ka na ng tawad sa Kanya. Yun lang mga guys. Bigyan natin ng important ang Diyos.